ubang tiguwang diri ba? Conservative ka ayo. Mayingon niya dapat inani ang imuhang mga liho kay may edad na ka. Dapat inani na ka, dili na ka ginaan lang, magkuan-kuan pa din ha, kay may edad ka na. So limitado lang ang, panintin na ako na ginahisgutan din, no? Limitado lang ang imong mga linihukan kung may edad na. Kung kaya pa na tumuki ay din ha, budots din ha, budots din ha, ki din ha unsa may nakala unsa may unsa may kalayo ra sa edad ug sa imong pagkatao ang edad kining ubang tiguang dire mm, mm, duklon ta wa gihapon mo ka kasabot kanang edad mo na imuhan gidugayon dire sa kalibutan dili na siya wala na siya apil kung unsang klase nga pagkatao ka no tiguang kini pong ubang tiguang dire no di pud kasabot dili kasabot ug unsay kalainan sa edad, numero kung unsay gidugayon nimo mo sa kalibutan, ug unsang klase nga pagkatao pud ka. Kung gusto ka mo sayo din asaya sa may labot anang edad kung mo sayo in taon ta oy. Kung mag inarte ta din ha, magpapuok-puok tag short din na unsa may labot sa edad? Kalayo ra nang edad ug ang paa. Kalayo ra anang edad ug ang ka kanang spaghetti Alaka. Conservative ra mo nga sa lugar ba. Huy, dili na panahon karon ni Majilan. Lahi na ang panahon karon. Pagsabay na mo, di sabay na mo sa tren kay iwit lang gihapon ka ayo mo, di mo mo sabay. Hm? Mahimo ramon mong katawanan nan Mahimo mong gitan ginatawag ug gagmayng utok. So ayo na pag nanao eh. Lain ra ba kayo? Mas, mas uh, pangit pa kung tawagon tao gagmay utok. No? Mas pangit pa minahan. Kaysa sa musabay na lang. Naana ano naman yun ang panahon karon mga lula. So ayaw na pag ginatikuan ko din ha. Ayaw na ayaw na ko nga panahon ni Majilan pag move on na. Dili na panahon ni Majilan pag move on na din ha. ha? Lula uy.